Guys, good morning. Welcome back again to my channel. So, gagawa tayo today guys ng tinolang ulo ng lapu-lapu. So, mayroon na ako dito. Ayan, pa-slice na siya sibuyas, luya. Lalagyan ko siya ng dahon ng saluyot. At saka dahon ng sibuyas. At saka kamatis. Then, nagpakulo na ako dito ng tubig. So, lalagay na natin yung ating sibuyas. Tsaka luya. Then, lagay na natin yung ating kamatis. So, pagsabay-sabayin na natin yan sila kasi para maluto siya sabay sa isda. Din yung ating isda. Malamig kasi dito ngayon kaya gusto ko may sabaw. Ilagay na natin yung ating dahon ng sibuyas. Tapos last na po yung dahon ng saluyot. Tapos ayan guys, timpla natin siya ng paminta, bitsin or ajinomoto. Tapos salt. Lansang patak. Then, tikman natin siya pagkatapos ng kumulo. So, yan na yung ating. So, hayaan natin siyang kumulo. Saka natin siya tikman. So, ayan, lagay na natin yung ating sili. Tapos yung ating saluyot.
So, yan natin siya mga 2 minutes. So, ayan, luto na siya. So, pwede na natin siyang tanggalin. Lagay natin siya dito sa ating serving plate. Ayan. Sarap ng sabaw. Ang dahon ng Lagay na natin yung ating super dami sabaw. So, yun na.